Ayan mga kabindors, kagagaling lang namin sa labas ay hinaabutan namin itong si Nanay Siling nandito pala sa compound namin. Oh, Nanay Siling.
Ako malaria?
Ha?
Wala pa yung cash gift?
Anong kasgip?
Yung birthday? Galing ko malaria nga sa court.
Saan ang punta mo ngayon?
Pasyalan ko lang, nadaman ako dito, nag-shortcut, naglakad lang ako eh. Galing ako malaria sa court.
Ah,
Sa makatuwid, wala pa rin cash gift pa. December pa raw. Hindi nga, dumiretso ako dito, tapos uwi na rin ako.
anong kasgip?
Yung senior ko, ayaw nga. So, akala ko may wifi ka nga.
Wala.
Tapos kung may load ka, makikita ko ng si Kuya Dante mo kasi alam ko may Facebook kay Nida eh. Makikita ko lang siya. Saan ko rin hindi nakita eh. So, kung may load ka sana, kukontakin natin. Alaw na ngayon eh, no? At kumain na kayo?
Eh, kagagaling lang namin sa labas.
Oo, kumusta na doon? Si Tamayo na doon?
Parang hindi ko napansin doon sa...
Yes, talaga. Init, no?
Mm.
Talagang napagod ka rin doon. Oo, so pinasyalan ko lang kayo. Akala ko may wifi ka kasi namimiss ko na si Tatay Dante mo. Makikita ko lang yung mukha niya. Kasi hindi ako makakatulog. Parang may sakit na ata siya eh. Hindi na ata makatayo eh. Baka may stroke na. Baka nagugutom na nga.
Ang layo naman ng nilakad mo.
Oo, kasi walang pera. Ano?
Ano yung mga dala-dala mo?
Ito, bonus cracker ipasalubong ko sa mga aso. At ulam din.
Mga aso?
<laughs> Is mayroon akong senior dito. Kunin ko yung cash gift. Wala pa rin, dili pa. twenty-five pa raw, sa December pa raw.
Ano, nakakuha ka na ng bagong I D?
Ah, oo, oo naman. So, pinangutang ko pa, kamo. Sa Sabarti pa.
Hindi, bi- hindi binigyan ka ng oh, binigyan ka ng pang
Binigyan ako ni Kagawad. So, two weeks. Two weeks ba ko makuha? Eh, namasahe ako. Dalawang beses ako nagpunta.
mm.
So, two hundred. Siyempre, fifty, fifty. Ganyan, ganyan. Then, pumunta ako. Wala palang cash gift. <laughs> Hinakad hanggang dumaan lang ako dito. Oo. So, gusto ko lang makita sana kung may load ka, kuhanan mo sa loob. Then, makausap ko rin si Kuya Dante mo. Hindi naman kita singil makausap ko si Dan. Kuya Dan mo. Kasi ayusin namin ang future namin eh. Nag-work siya eh.
Mm.
So, ay, naramdaman ko kasi gutom na siya. Baka mapunta sa parity ko.
Hindi. Hindi magugutom yun ay.
Mm-hmm. So, wala siya eh.
Mm.
Wala nang pera. Ubos na eh.
Hindi yan magugutom. Oo. Kasi nung birthday nga niya, mamaya papakita ko sa'yo yung video doon sa birthday niya.
Mm-hmm. So, na komunikasyon eh.
Oo.
Tanungin ko lang. Tanungin ko lang kung ayaw na niya.
Punta muna tayo doon sa kubo para mapakita ko sa'yo yung ano ng birthday niya. Yung ano.
Hindi na.
Oh.
Wala kang oras talaga magpunta doon sa loob na ano. Kuhanin mo ko. Ah, eh, makakausap ko siya. Kung sakasakali may load ka.
Titingnan natin. Halika na rito para, para maipakita ko sa'yo yung video.
May load, may load ka ba? Kailang pagod, kailang pagod ka pa eh. Kumain na ba kayo?
Hindi pa nga. Ayan, mag-ano pa lang, prepare pa lang ng pagkain.
Ay, oo nga. Ayun, nagugutom na at pagod.
Mm. Oo.
Wala ka oras papunta doon sa bahay na hanggang linggo kaya? So, ang, ang, sa Sabado? Mga alauna? Duty ka ano?
Hindi, titingnan lang natin na eh, kasi ma- masyado akong busy. Kung makaka...
So may time ka naman na ano, i-video mo yung bahay bago ako makauwi ng probinsya. Kasi talagang may plano yung isa na pag wala ako, eh, baka pagbalik ko dyan sa bahay ko is wagwag na yung bahay ko eh. May plano yan eh.
Sino may plano?
Yung isang ano na yung unggoy na yan. Oo.
Sino?
Sumasakit.
Sino unggoy? Ah, hindi, hindi na pakikialaman niya, Nay.
<laughs> May istorya siya bago siya nawala si Kuya Dante mo eh.
Huwag kang mag-alala. Oo. Mm.
Sumasakit.
Hindi yan pakikialaman.
May plano yan.
Mm. Kasi ano yan eh.
Mm. Kuryente ko, appliances ko. Ganon. Then, oh. So, nakita niya ako once. Hinabol niya. Ah, lumapit talaga. So, ganon ako. Ay, ay, pag once na ako, ilinuko kasi, wala na. Oo. Hindi bali, mangahoy na lang ako.
Hindi.
Mamasura na ako. So, ganun ako. Kuya, kung may oras ka kaya, ano?
Mm.
Makasap ko lang sa Kuya Dante kung may load ka, ah.
Hindi, mag-ano ka muna dito, Nay. Baka may pagkain tayo. Makakain ka muna.
Thank you.
Dito sa kubo.
Baka may duty ka pa?
Wala.
Okay, okay.
Hmm.
Baka may time kayo makausap sa Kuya Dante?
Titingnan natin sa Facebook, sa ano, para makita mo.
Kain mo na.
Dito. Dito.
Oo, makita.
Sige pa, dyan.
Anak, ay, ito panganay niya, no?
Pa.
Hindi ako mapakita.
Di pa yan.
Ano kain muna kayo? Hindi muna ako alis dito.
Upo ka dito na.
Hindi muna ako magpakita kay Kuya. Dito muna ako, ah. First time ko makapasok sa'yo. Kakain mo na.
Huwag ka na. Dito. Asan si, ano?
Hindi muna, oh, hindi muna. Kain muna kayo, ah. Eh, makausap ko lang si Kuya Dante mo. Yung aso. Kain muna kayo.
Ikaw na, kumain ka na.
Oo naman, galing akong malaria eh. Sa katabi, di ko pa nakuha yung cash gift ko nga sa five hundred. Galing nga ako doon eh.
Saan, saan ba galing yung cash gift?
<laughs> Sa cart ng ano.
Hindi yung cash gift na yun, bakit kukuhain mo?
Kasi may grocery, may cash gift yun. Ngayon, wala pa rin ako sa master list na listahan. So, wala akong nakuha nga. Kaya dumalang ako dito.
Hin- Hindi para saan yung cash gift?
Para sa akin, five hundred. Wala pa pala.
Tapos, uh, tapos ano, grocery, may grocery.
Huh? Meron na, pero yung cash gift wala pa. Dalawang taon ako hindi binigyan. Ito yung mga po aso para hindi ko gatin.
Sige na, kakain ka muna ah. Tapos may time kayo na makausap ko na si Kuya Dante mo. Pag halimbawa.
Ay, ano natin, titingnan natin sa Facebook.
Oo, tignan ko lang siya.
Ah, oo.
Kung kilala niya pa ako. <laughs> Hindi biro. Within one year ah. Hindi biro. Hindi ko alam ano ng buhay niya nga.
Mm.
Kung buhay pa nga o paano. Oo.
Uh, sandali na, titingnan ko sa isang cellphone ko para makita natin yung
So, ganito, kakain ka muna. Text ka na. Sabi mo kay Nida, kausapin ko lang si Dante na thirty minutes. Huwag mo sabihin nandito ako ah. Nakausapin ko lang siya ng personal. Kung may load ka ah? May load ka ba?
uh, titingnan natin.
Ah, sige, kakain ka muna.
Titingnan natin. Mm.
Dito muna ako.
Diyan, Chico.
Ha?
Uy, Chico. Si Chico 'yon pangalan.
Ina inaamo ko kasi parang ah?
Ito 'yon, oh. Oh, tingnan mo, oh. Hawakan mo.
Mm, mm. Ayun nga.
Mm, para makita mo. Eh, hindi hindi nagugutom 'yan, nanay.
Kain muna ito ah.
Ayan, oh, nakasakay nga sa ano eh. Nakasakay sa sasakyan, ayan, oh. Mm.
Ah, ngayon ba lang yan?
Ha?
Kailan to?
Ayan, bago lang 'yan.
Ah, dito sila sa Manila?
Nandoon sa kanila.
Wow.
Mm.
Malalaman ko lang kung binago niya ba yung itim niya.
Kaya hindi yan nagugutom na tulad ng sinabi mo kanina na nagugutom. Yan, oh. Mm.
Hindi, sabi mo kay Nida.
Mm.
Na kausapin ko lang siya, tapos ibigay mo sa akin, kausapin ko siya. May, may time ka kaya? Kakain ka muna ah. Pahinga muna kayo. Asa, ah, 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 bakit sasakyan sila?
Mm. Tingnan mo.
Saan sila pupunta?
Eh, may pupuntahan sila.
Ah, wow.
Mm. Oh, kita mo, oh, ang gwapo niyan. Sabi mo eh, eh nagugutom, hindi nagugutom 'yun.
Kaya lang mali, mali yung ginawa ni Nida eh. Alam mo, pag magpunta ko, hindi maganda yung ginagawa niya eh. Inangkin niya yung ano, mag-asa, si Ladika ginawang mag-asawa yung...
Mm. Hindi.
Hindi, tama yun, kuya.
Hindi naman, hindi naman ganun.
Hindi tama. Hindi tama yung ginawa niya.
Mm. Hindi ganun.
So, ah, kuya, sabihin mo, ayusin pag-alaga niya, ah.
Uh, tingnan pa natin yung ibang ano, yung ibang palabas dito.
Kain ka muna, kuya. <laughs>
O, tingnan mo, nagberde yun.
Oh, wow.
Oh, kita mo naman.
Eh di umiyak siya. Baka may babae na na.
Oh. Ha?
Baka may babae na.
Walang babae yan.
Talagang,
Kita mo naman, ang laki ng cake, oh.
<laughs> may pira eh.
Oh.
May pira pa eh.
Oh.
Oo. Oh, wow.
Tapos sasabihin mo, nagugutom.
Oh.
Hindi nagugutom yun.
Oo, oo. Siyempre may pira pa.
Oh.
Eh, hindi maganda.
Mm.
Ginaga ako ng bilas niya, ay yung kapatid niya.
Mm.
Oh. Para siyang ano, inutil.
Oh, kita mo? Oh, kita mo. Oh, iihipan na niya yung kuan, yung cake.
<laughs> Oo. Oo. Parang inutil pa rin?
Mm.
Oo.
Hindi, nakakalakad na yan. Hindi inutil.
Nakaka nakatayo na ba?
Oo.
Kuya, nakakausap mo ba siyang ano?
Nagwawalis na nga yan eh.
So, tanungin mo anong plano mo, ayaw mo na bang Maynila?
Mm.
Tanungin mo kung hindi mo makausap, kuya. Ayaw mo na bang Maynila?
Eh, hindi man natin nakakausap.
<laughs> Ha?
Tingnan mo, tingnan mo, hinihipan na.
Oo.
Oh, hinihipan yung candle.
Oh, wow.
Oh.
Nang ba to?
Mm.
Pero malungkot siya, ano?
Hindi naman siguro, oh.
Malungkot siya eh.
Hmm.
Oh, malungkot siya, iba.
Hmm. Hmm.
<laughs> Iba eh. <laughs> Iba.
Baka ikaw ang nalulungkot, nanay, hindi yun malungkot.
<laughs> Hindi ah. Eh, ayaw ko ng magulong buhay kasi. Isa lang ang ano, maging asawa mo.
Niya.
Mhm. Ayaw nga. Ay, kumusta naman si Ar- si Abasan? Ay, si Jojo, kumusta naman kuya?
Eh, okay naman.
Magaling na siya?
Hmm.
O, na, namimiss kaya ate sila yung ano, hindi mo na ba kilala ka mga kaya? Di ba makakontak si Jojo? <laughs> Si Jojo, madaya eh.
Hmm.
<laughs> Nakadami ako miss, sinayawan niya ako. Ay, huminto siya eh. Oo.
Oh, tingnan mo.
Ah, sino, sino tong isa?
Eh, kilalanin mo kung kilala mo.
Ah, wow. Dapat, oo, Nida Diosman show your Facebook is not.
Hmm.
Ano siya? Tingnan mo yung mukha niya, oh. Parang aburido. Aburido, kuya. Oh. Aburido siya eh.
Hindi, ano mo lang yun. Hina, hinala mo lang yun, Nay.
Aburido, oo. Aburido siya. Oo, aburido siya. Tingnan mo mukha niya, oh.
Eh, yan nanay, nasa iyo pa yan kung hindi mo pinagmalupitan noon.
Ay, hindi ah. Talagang dito, ano, siniraan ako ni Dika eh.
Oo. Mm-hmm.
Kuya, hindi siya makausap ng personal. Wala kang load.
Ay, hindi yan makakausap, Nay, kasi wala pang cellphone to. Mm.
So, wala kang load.
Hindi ito siya, walang cellphone, si Tatay Dante.
Ay, si Nida. Wala silang ginagawa ngayon eh.
Mm. Oh, kita mo. Oh, oh, tingnan mo, tingnan mo.
Oo. Makabala sa'yo, okay?
Yan oh. Mm. Tingnan mo. Mm. Oh.
Ah, ibig sabihin may sasakyan na doon ng ganito, ano? Aircon na rin ba?
Oh, aircon yan.
Aha, sa Lingayen?
Mm.
Pangasinan ba to? Ah, wow, social ah. Ha, iba na.
Mm.
Ah, ganon. Ay, kuya, makatanong lang.
Kaya, kaya nanay, ang ano ko sa'yo, eh, magbagong buhay ka.
Ah, mm. Mm. Yeah, wala akong problema.
Mm, kasi ito, kung magbabagong buhay ka, babalik sa'yo yan kasi makikitaan ka ng pagbabagong buhay at hindi mo na siya,
<laughs> Mayaman ako kung talaga ayusin yung buhay ko, kaso dahil sa kanya naging pobre ako eh.
mm, hindi mo na siya pagmamalupitan, ganyan.
<laughs> Ay, hindi. Totoo yan. Siniraan ako ni Gago. Kuya, siniraan ako, inayaw ko nang siniraan ako, kaya nilabas niya.
Mm.
Ibig sabihin, nilabas niya para pagkakitaan ni Buwasan. Oo. Totoo lang, kuya, siniraan ako nila Dika. Mali ang contents niya. Mali sa lahat. Kasi yung nag kinocontent sila Dika, inaayaan ko sila Dika, manluloko pala si Malagdika. Oo, kuya. <laughs> Kaya, oo, sa lahat.
Hindi.
Pero lima ang kapalit niya, kayo isa.
Hindi, nakita talaga sa'yo yun kasi nasa video nga eh.
Ha? Hindi! Hindi! Totoo yun.
Oo, na pinagmamalupitan mo si Tatay Dante nang nandyan pa sa'yo.
Hindi! Pinaikot lang nila di kayo yun. Gumawa lang siya ng video. Hindi totoo yun. Pero na, nabaliktad siya ang naloka. Naloko. Nasiraan siya ng ulo. Dahil minasama niya ako, loka-loka na ako. Pero siya ang naloka. Sa tala siya, nagsisigaw siya. Mali. Binaliktad niya ako. Caretaker ako? Maging siraulo ako?
Hmm.
Magtitiwala yung may-ari kung siraulo ako? Hindi. So lahat ng ano mental, hindi.
Hindi.
Matino ako. Matatag ako.
Mm. Oh, hindi ka naman ano na, hindi ka naman siraulo, oo.
<laughs> Ha? Oo. Siniraan ako sa vlogger. Ang vlog contents niya is masaya.
Eh
Kumita siya. Pero bandang huli, sabi niya sa sponsor, my dear Red, ano, Ross Ariel is my sponsor. Saan ka ngayon? Siraan ako isang ano na yan, a vlogger na yan para mahiwalay kami ng asawa ko. Pinaghiwalay kami kasi siniraan niya ako. So ngayon, hindi ko na siya pinansin. Huwag niyo nang puntahan yung vlogger na yan dahil isa siyang manluloko. Tapos. So nakita niya ako once, hinahabol niya ako pero di na. Mangahoy na lang ako, magbabalot ang uling, mga, mga lakal, mas maigi pa. Na feeling ko walang manluloko sa akin. So nandito ako, pumunta akong Malali, kunin ko yung konting cash slip ko per delivery. Mahirap ang buhay ngayon, kuya.
Oo nga, napakahirap nga ang buhay.
So, pumasok sa vlogger, sa vlog na yan dahil sa kay Kuya Dante is na-aksidente nga. Pero sa bandang huli, siniraan ako. So, no. Hindi totoo po yung naging siraulo ko. Siniraan ako bandang huli dahil hindi na maganda. Painumin siyang gamot, dapat kasama magpainom.
Hmm.
Then, binalibaliktad niya ako, siraulo na ako. Hanggang ayaw ko na siyang, ayaw ko na ma-vlog ako sa kanya dahil hindi na magandang content siya eh. Ano na eh, bad na eh. Hanggang pinaghiwalay na kami, tinago si Dante, hanggang kinuha na sa Pangasinan na. Masakit para sa akin, one year, no communication. Ngayon, yung kapatid niya, kung sabihin kong punta ako sa Pangasinan, yung, yung kapatid niyan, traidor siya, hindi ako matatawa dahil ninakaw siya ng isang pastor as D S W D. Na hindi ko na sila nakita. Pero si Dante, andyan pa rin yan, umiyak yan na mag-isa kasi alam niya ninakaw siya ng pastor at saka D S W D kasama si Nida. Kompetasyon with Abuasan. Abuasan na sa Bicol na eh. So ang sabi ko, wala nang barabarangay. Ang ano ko, karma. Isa lang karma. Isa-isa lang sila nakakarma. Is nandiyan si Lord, is done. Gusto ko sana makontak ngayon kasi masakit na sa akin na one year, hindi ko communication. Pinagtiyagaan ko lahat ang hirap ko yan. Nagdadamo ako doon sa may malapit sa barangay eh.
Eh, nagpupunta ako doon, di ba? Nagdadamo ako doon. Yung isang bahay na maliit doon, nagdadamo ako doon kumakong bayabas. Pinasyalan ko siya. May sakit ako eh. So may mahugani eh. Binibigyan ako mahugani. Ito lang gamot ko. Awa ng Diyos, hindi na ako maoperahan. Dito sa may ano, kay kabila ni Kagawad, then may sulong bahay doon.
Hmm.
Doon ako nagdadamo. Kaya nagpupunta ako sa New Marshall, malapit sa barangay.
Oo ka.
Andito na ako, hindi ako makatiis dahil hindi ko nakikita si Dante na within one year na. So, nagpa, hindi ako makatulog eh. Siyempre eh, kalahati ng puso mo yung asawa mo. Nandito ako, sana kung may load ka. Pero pahinga ka muna, kuya. So, ah, itiniis ko yan. Christmas, New Year. Talagang hindi ako. Tinipid ko yung senior ko kasi kulang. Walang kuryente. Dinadaan ko sa paikot-ikot. With ayuda na, di ba nakita mo ako? Namigay ng isda. <laughs> Doon ako nasayahan eh. Oo, sarap nun ano?
Saan mo saan mo dinala yung isda mo noon?
<laughs> Inihaw ko pagdating sa bahay.
Anong inihaw? Ang dami da ang dami-dami noon.
Pagdating ko, nilagay ko sa kawali.
Marami yun ah.
Eh, syempre, yung namimigay ng bigas sa akin, binigyan ko din ng ulam.
Hmm.
<laughs> Oo, ah? Syempre, kung wala akong bigas, binigyan ako ulam.
Bakit mo ipi, bakit mo ipinamigay na eh?
Ah?
Dapat inano mo.
Syempre, kung may patsyo ka naman, kung kainin mo lahat, mapapanis na eh. Syempre, give and take. Oo. Yung wala, bigyan mo siya. Kung wala akong bigas, bigyan nila ako. So, kung mayroon ka, bigyan mo sila. At talagang hindi ko muna kain, marami yun eh. Sarap nun ah.
Masarap yun kasi marami yun eh.
<laughs> Enjoy kami na nagpunta ron at nandun ka nga.
Hmm.
Wala na pala yun, minsan lang sa buhay. Mm.
Hindi, isang beses lang yun na namimigay sila ng ganun sa ano, sa barangay.
Mm.
Ayan.
So, masakit ang usapan na, masakit ang isang nilalang na hindi makita yung darling mo eh. So, within thirty-five years ah, hindi mo nakita talaga. So, masakit. Kahit ikaw, di ba, magwawala ka? Si ma'am, si Manang. <laughs> Hindi ka makita ng isang taon, magwawala yan eh, di ba?
Ah, ilan taon na ba kayo na hindi nagsasama, nanay?
Ah, ano na, mag one and a half na kaya. No communication kasi yung ipag ko na yan, pag kinukontak ko siya, hindi siya sumasagot.
Hmm.
Talagang mali, marunong siya sa diskarteng kalokohan. Wala, walang komunikasyon eh. Ibaba niya yung cellphone niya, pero nakikita ko siya cellphone. Pag nakita niya na ano, ibaba niya yung cellphone niya. I- itinatago niya si Nida, si Dante. Pero once na pupunta ako doon, mabibigla yan, kuya. May tutulong lang sa akin pag umuwi ako. Ito nga sa sponsor ko, may special lady, Black Diamond, at special lady from Texas. Ay, alam ko nandiyan kayo. Nagmamahal pa sa akin. Tiniis ko lahat. Ginagawa ko doon sa bahay, nagtatanim-tanim muna. Then, nangangahoy.
Nagbabalot ang uling kahit tingnan ko ko. Lagi may ginagawa ko.
Hmm, oo nga.
Minamanas ako, pero
Nanay, parang hindi ka na siguro naghuhugas ng kamay.
<laughs> walang tubig.
Oo.
<laughs> Ginawa ko talagang, oo nga. Walang tubig na sa amin eh. So, umalis na lang ako. Nagpunas na lang ako sa katawan mag-umaga. Tapos tumakbo na ako malaria, wala pa rin pala makuha.
Hmm.
Dumaan ako dito ko. Naglakad ako magmula dyan sa, uh, dito sa may Sipels.
Hmm, ano yan, Iming? Ba't ka nandito, Iming, ha?
Mag, oy, kuya, magmula Sipels, nilakad ko hanggang dito pala. Yung lalakad, shortcut.
Ang layo-layo nun na ah.
Oo.
Bakit kayang-kaya mo lakarin yun?
Makadaan lang ako kasi uwi na rin ako. Kasi minsan lang ako, ay ako pa istorbo kasi inaayos ko nandun kasi may umangkin doon sa bahay na tinirahan ko. Abogado daw. Oo, kuya. Kaya, kuya, kung may bakante naman, ibablog mo yung loob, ah. Kuha ng litrato, ah. Kasi baka may tutulong sa akin. Hindi akong pagkasikahin. Oo, pag may bakante ka. Hindi naman ako humingi sa'yo, eh. Si Jerry, magkasama ka kaya pag ano.
Sinong Jerry?
Sandali lang. Within thirty minutes, papasok kayo doon.
Iming! Hmm. Hmm.
Tingnan mo na yung tirahan ko ba? Na-video mo na ba yun, kuya? Meron sa'yo?
Ah, noon, noon nagpunta ko doon, di ba, ng kuan.
Oo.
Nagduman ako na nandiyan ka sa gilid ng kalsada.
So, i-video mo nga yun pag ano. Tapos, hindi ako magpabili, maghingi ng bayad sa'yo. Baka makauwi akong mga ano, may tutulong ba? Malay mo, hanggang bukas pa ako dito, may tutulong daw sa akin, pamasahe nga, pero hindi na ako nakabalik nga, tingnan natin. Pero kung wala, magtinda muna akong ukay-ukay doon. Kaya lang, baka hingi akong tulong sa ano, sa Barty, City Hall, nahingi akong pamasahe. Makita ko lang si Kuya Dante, Tatay Dante mo. Kung hindi ko siya makumontak ngayon nga. So, wala ka palang wifi, wala kang load, mahirap nga ang buhay at pagod ka. Yan.
Mm.
So, wala kang load. So, oo.
So, iyan na lang na, ano, uh, mag-ano tayo ng uh, baka may makain diyan, ano?
So, sabi mo kay Nida, o, ayusin mo ang pag-alaga kay Nida na hindi may stroke.
Oo. Mm. Hindi, maayos na nga, di ba pinakita ko na sa'yo?
Video lang yan, kuya.
Okay na. Oo.
Ayusin niya ang pag-aalaga niya kay Dante, ah.
Di ba nakasakay pa nga sila sa sasakyan tapos nag-ano na, nag-birthday, may cake.
Oo.
Ang laki ng cake.
Video-video lang kuya yan. So, pinadala niya yan sa'yo. Latest yun.
Na latest yun, nasa ano yan, nasa account ni ni Dayon.
Sa'yo kaya, pag makausap mo. Kasi, isipin ko bago ako makauwi ng probinsya, yung maayos muna yung kanyang makukuha kung mayroon pa. Kasi nandito yung I D sa akin. Original. Tanungin mo kung binago na nga ba yung A T M niya. Kasi yung original nandito sa akin eh.
Hindi, inayos na yun kasi hindi makukuha yun yung pera doon kung hindi inayos.
Uh, traidor siya talaga. Ha? Tinanong ko kuya kung linansam ba.
Inayos na yun. Oo. Hindi yan lalamsamin.
Ha?
Hindi yan lalamsamin.
So kuya, kung mapipis mo, tanungin mo.
Mm-hmm. Ano yun? Ang ano doon, eh, siyempre wala sa kanya ang card, binago yung card, pero yung langsam hindi yun gagawin.
Kasi wala na siyang makukuha buwan-buwan pag linansam niya yun.
Pero, bigyan mo ako, kuya.
Hmm.
Kuya, tanungin mo nga, or, hindi mo talaga nakakausap si Dante na personal? Kasi iba si Nida eh.
Wala, hindi. Hindi, pinanonood ko lang yung mga video nila.
So, hindi mo siya makausap ng personal.
Hmm. Pinanonood ko lang yung mga video nila. Kaya nakikita ko dito sa cellphone.
So, talagang in case of emergency talaga, hindi mo makakausap ng personal si Tatay Dante.
Hindi, hindi. Hindi ko makakausap yun.
So, hindi niya pinapahawakan talaga ang cellphone ng katraidor niyang kapatid. Utak.
Eh, hindi man marunong mag-cellphone yun.
So, hindi niya tinuturuan, inaano niya talaga para hindi, no communication is mag-isa siyang, magka-isa lang siyang gumamit doon sa sweldo niyang asawa ko. So, utak niya is hindi niya tinuturuan yung kapatid niya. Utak sa kalukuhan yung ipag ko eh. So, hindi siya pinapahawakan ng cellphone talaga. Mautak yung ipag ko sa kalukuhan, kuya. Kilala ko na yan.
Hindi, si Tatay Dante hindi marunong sa cellphone yun.
Dapat kung may utak siya, turuan yung kapatid niya dahil pinaka-importante niya sa buhay.
Mm.
At naghirap yan sa City Hall eh. Na, turuan niya. With in case of emergency, meron siyang karamay. Oo. Kaya kuya, sabi mo kay Nida at binigyan mo cellphone. Turuan mo naman si Kuya Dante ah, kasi may pera siya, bigyan mo naman siyang cellphone kamo. Bilhan mo tapos. Pag mayroon siya, kontakin mo naman kaya. Ah, wala siyang talagang cellphone, kuya.
Hindi, may cellphone yun.
Mm-hmm.
Siya.
Si Dante.
Oo, kaya lang di marunong gumamit.
Oh, wow.
Di ba, nabalitaan mo yon na binilhan sila ng cellphone.
<laughs>
Tag-isa sila.
Mm-hmm.
Nabalitaan mo yon.
Ay, wow.
Tag-isa sila ng cellphone, kaya lang si Tatay Dante hindi marunong nang mag-cellphone.
Di marunong niya talaga ako.
Oh.
Ano, ano siya, kuya, ang feeling ko sa kasama ko, ano yan, inutil na.
Hindi.
Kasi wala na eh. Talagang hindi niya, in ano.
Hindi nga inutil. Nakita mo naman sa video, di ba pinakita ko yung mga video.
Puro ano, si Nida, kuya, kilala ko na yun dahil yung kapatid niya inalagaan, patay na.
Okay. Mm.
Inot, naging inutil. Then, ang sabi ko sana, kuya, dahil yan ang nagpakahirap yung mister ko, si Tatay Dante mo, na bibili siyang cellphone niya, natuturuan si Dante.
Mm.
Na yan lang ang alaala niya sa pinaghirapan niya. Then, hindi niya, aayos niya yung pag-aalaga sa kanya. Hindi niya.
Hindi, maayos naman ay. Nakita mo naman, di ba? Sakay-sakay pa nga sila sa sasakyan. Tapos nung berde, eh, binilhan ng malaking cake, di ba?
Video yan lang, kuya. As in personal.
Hindi, tama yun kasi pag binidyohan ka, iyan na ang lalabas doon.
<laughs>
Di ba tulad nito ngayon tayo, binibidyohan kita, yung lalabas doon, tulad ng mga salita mo, iyan ang nandoon sa video natin.
Opo. Oo. So, video, madaling ano yan, kasi litrato, pero ang pagsasalita, madali din.
Mm-hmm.
Pero as ang personal, mahirap isipin ang nangyari. So, gusto ko sana, kuya, kung dito ko is talagang malig. Is later na. So, ano talaga, kuya eh, gusto ko silang makausap na personal kasi kakain mo.
So, maki kasi alam na kuya, wala siyang ginagawa eh. Ah, doon siya, nagaganyan-ganyan lang, tapos malungkot siya.
Hmm.
Pag, gaya niyan, mga anak mo, is wala nang ginagawa pag ganito alauna, di ba? Is may time tayo, kaya tumiming ako sa'yo kung wala kang ginagawa.
Hmm.
Makausap ko lang, within one year ba na, <laughs> no communication talaga. Siyempre, masakit din, di ba? Is, oo. Later na kaya, kuya.
Eh, yan nga nanay, kung tatawagan natin ngayon sakali, baka naman eh ang galit mo nandyan pa rin sa puso mo.
Mm. Mm. Hindi.
Dapat hindi.
Masaya!
Tulad to, si Nida ano, si Nida ang sumagot doon sa cellphone, dapat makipag-usap ka ng maayos, yung hindi ka nagagalit, et cetera.
<laughs> Ah. Ah. Opo. Oo, sige, kausapin mo si Nida, sana. <laughs>
Kasi para bati na, hindi na mag-away-away.
O sige, kausapin ko siya, kuya. Kung kaya ka magpahinga ka muna. Pahinga ko muna, kausapin ko siya.
Oh, sige, sige, oo.
Oo, sige, kausapin ko lang.
Okay.